Hello mga ka-MSME, kamusta po kayo? Kamusta ang inyong negosyo at inyong sarili? Welcome back to my channel, by the way. And for today's video mga ka-MSME, ang pag-uusapan natin, paano nga ba magpa-register or mag-upgrade from sole proprietorship to OPC. So ginawa ko ito mga ka-MSME dahil marami-rami akong nakuhang questions sa mga comments about kung paano magpa-upgrade or pwede ba mag-upgrade or etc. When I tried to search again about upgrading from sole proprietorship and OPC, medyo may bago siyang update. Kaya yan ang pag-uusapan natin ngayon. So mga ka-MSME, handa ka na ba? Kung handa ka na, handa na rin ako. Welcome to my channel. This is The Goody Addy, your MSME advocate, and this is your guide in business. Hello again mga ka-MSME. If you are a business owner na currently sole proprietor or single proprietorship right now, and you are thinking na mag-consider na gawin siyang corporation or one person corporation to be exact, this video is for you. So I really highly suggest to complete or panoorin niyo po na buong video na ito para may magkaroon kayo ng idea if it is really necessary or if it is really wise to transfer or to upgrade your business as from single proprietorship to corporation or one person corporation. So for today's video, we are going to talk about three topics. The first one, common reasons kung bakit ba tayo nag-upgrade from single proprietor to one person corporation. The second topic that we are going to discuss, ano ba ang mga kailangan natin i-consider before tayo mag-upgrade to one person corporation. And lastly, ano nga ba ang step-by-step na dapat natin gawin para mag-upgrade tayo from single proprietorship to one person corporation. Let's now begin. Let's now discuss what are the common reasons kung bakit ba tayo nag-upgrade from sole proprietorship to one person corporation. And the first reason nga dito is yung tinatawag natin na limited liability. As we all know, kapag sole proprietorship tayo, at risk yung ating personal asset pagdating ng kautangan at mga legal issues. However, kapag nag one person corporation tayo, magkakaroon na tayo ng legal separation yung personal asset mo and the corporation asset. So, hindi na manganganib ang inyong personal asset, kumbaga, kasi separated na po siya. The next reason is having a professional image. Hindi ko naman po sinasabi na ang sole proprietorship is not or doesn't have a professional image. It just happened that one person corporation is a bit more professional image pagdating sa mga sa mata ng mga tao, sa mata ng inyong suppliers, ng inyong customers, ng inyong partners, and etc. Next, for business expansion.
Pag nag one person corporation kayo, it may open or parang mas okay siya na i-apply sa mga finance company kasi nga of the word corporation sa inyong business name. Unlike kapag naka-sole proprietorship kayo, baka mas marami pa yung kailangan ninyong i-present before kayo mabigyan ng inyong pandagdag capital or kapag gusto nyo mangutang, something like that. Next, succession planning. Kapag sa sole proprietorship, if may nangyari biglaan sa may-ari, that business mawawala na rin bigla. Hindi na siya pwedeng gamitin kasi nga nakapangalan sa kanya yon. However, kapag nag one person corporation na tayo or kayo, magkakaroon kayo ng dalawang nominee kapag nag-apply kayo sa SEC. At itong dalawang nominee na to, ito yung mga mamumuno or sila yung magiging successor ninyo kapag may something bigla ang nangyari sa inyo, na accident kayo bigla. So biglang yung dalawang nominee kagad ang pwedeng mamuno or maging successor or maging may-ari sa inyong negosyo. Kumbaga, pwede niyo talaga siyang ipamana sa inyong mga anak, sa inyong mga apo, sa inyong mga kapatid, or kung sino man ang gusto ninyo, as long as sila'y nakalagay sa SEC registration kung sino yung mga nominees na yon. Pwede ba siyang baguhin? Yes, pwede pa rin siyang baguhin, pero dapat ikaw ang magbago mismo kasi mga kailangan nyo sila mga pirma. Next, enhanced credibility. Nasabi ko nga kanina, kapag may word na corporation sa dulo ng ating business name, yung credibility ng ating negosyo is medyo tumataas siya, kaya mas magkakaroon tayo ng mga possibilities na mas maraming mga customers, maraming suppliers na gusto magbigay sa atin ng mga supplies, mga ganong bagay. And lastly, ownership and control. So, kinagandahan sa one-person corporation, yung business natin is under corporation, but still, you are the still sole owner of the business. Ibig sabihin, ikaw pa din ang magdidesisyon, ikaw bahala kung ano ba gusto mong gawin sa negosyo mo, na hindi ka nag-iisip ng mga kasama kahit naka-corporate ka na. So, yan yung mga common reasons kung bakit marami ngayong interested na mag-upgrade from the sole proprietorship to one person corporation dahil ito ang mga nakikita nila at ito ang kailangan nila sa kanilang negosyo. Ikaw, gusto mo ba na mag-upgrade ng iyong negosyo from sole proprietorship to one person corporation? Huwag mo na sagutin. Huwag mo muna sagutin. Alamin muna natin ano nga ba ang pwedeng mangyari after natin mag-register or after natin mag-upgrade to one person corporation. Natapos na natin i-discuss kung ano-ano ba yung mga common reasons kung bakit tayo nagpapa-upgrade ng ating sole proprietorship to one person corporation.
Maganda ba? Oo naman, maganda. Decided ka na ba na mag-upgrade? Oops! Wag muna ka MSME. Alamin muna natin kung ano ba yung mga kailangan natin i-consider before tayo magpa-upgrade. Unang-una na dyan is the business existence. Isipin nyo muna mga ka-MSME kung ilang taon na ba kayo or ilang taon na ba ang negosyo nyo under the sole proprietorship. Ito ba ay 5 years, less than 5 years, ito ba ay 20 years, or 30 years? Bakit kailangan nyo isipin mga ka-MSME? Kasi there are really a big chance na hindi nyo na din siya pwede gamitin yung business name ninyo sa one person corporation kasi baka maiba nang nakagamit nun or meron ng mga kapareha or sound like doon sa business name ninyo during your sole proprietorship. If okay lang sa inyo na iba ang company name, then you can proceed to upgrade your business. So, the number two thing to consider naman is the legal documents. Since mag-iiba na yung business name ninyo, you need to update all the legal documents na meron ka. So, legal documents with your employees, legal documents with your suppliers, legal documents with your clients. So, lahat ng legal documents, kailangan mo siyang i-update with your current business name under one person corporation. Next, reportorial documents. While nasa sole proprietorship tayo, ang ginagawa lang natin is the business renewal and submission of our ITR sa BIR. Pero kapag nag one person corporation na tayo, madagdagan na ito ng magre-report na tayo sa SEC din. So, kailangan na rin natin magsubmit ng GIS, ng ating ITR and AFS, and many more. Next, income tax rate. So, yung income tax rate mga ka-MSME, medyo mas mataas na siya compare sa sole proprietorship. So, kung willing ka pa din na magkaroon ng mas mataas yung inyong income tax rate, then let's now proceed kung ano pa ba yung kailangan natin i-consider. The business structure. The sole proprietorship mga ka-MSME, napakasimple niya lang. The business owner. Gano'n lang siya kasimple. However, kapag nag one person corporation ka na, kailangan talaga na mayroon tayong CEO or the business owner, the corporate secretary, and the corporate treasurer. So, kailangan nyo mamili talaga mga ka-MSME kung sino ilalagay nyo doon at kailangan nyo siyang i-consider kung sino ba yung pinagkakatiwalaan nyo na tao na ilalagay ninyo sa papel or sa SEC or sa lahat ng legal documents as your corporate secretary and corporate treasurer. And lastly, the additional expenses. Of course, mga ka-MSME, you are under corporation. And dahil under corporation ka na, medyo ang tingin ng ibang tao nga dyan, especially the legal documents or mga local government natin, is medyo tumataas na inyong negosyo. Kaya pagdating sa renewal or what ano man yan, medyo yung singil nila is ibang rate na din po siya. Corporate rate na rin po siya, hindi na po siya sole proprietor rate. O, ano mga ka-MSME, narinig niyo na ang mga things to consider bago kayo magpa-upgrade ng inyong sole proprietorship to one person corporation? Ready to decide? If you are still decided to upgrade your sole proprietorship to one person corporation, huwag muna kayo umalis. Ang pag-uusapan na natin ay the step-by-step on how to upgrade your business from sole proprietor to one person corporation. We are done discussing the common reasons and the things to consider before tayo mag-upgrade from sole proprietor to one person corporation. Have you decided, mga ka-MSME? Tuloy pa rin ba natin ang pag-upgrade? But before you answer my question, if hindi ka pa subscriber na aking channel and this is the first time na nakapanood ka ng video ko at nagustuhan mo naman at may natutunan ka, pakiclick po yung subscribe button, regalo nyo na po sa akin yan. And also the notification bell so that YouTube will notify you if I have new videos just like this. Alright, so let's now proceed. Anong sagot mo, mga ka-MSME? Yes? Proceed to upgrade? Okay, no problem. So let's now proceed to upgrade your business. So let's now talk about what step-by-steps on how to upgrade from sole proprietorship to one-person corporation. The first thing that you need to do is you need to register your new business, or you need to register your one-person corporation sa SEC. So kailangan nyo po siyang i-register, and before po kayo mag-proceed sa registration, kailangan po natin mag-prepare ng apat po na tao. Dalawa as your nominees, kung sino po yung magiging managing po ninyo or yung parang ipapamana po ng negosyo, dalawa po yan. And also isa pong corporate secretary and isang corporate treasurer. Ang apat na tao itong mga ka-MSME ay kailangan po sila ay nasa legal age at dapat meron po silang tax identification number or tinatawag natin na TIN. After po natin sa registration, wait po natin na mabigay po sa atin yung copy po ng ating SEC certificate, the Articles of Incorporation, and also the bylaws. Kapag meron na tayo lahat ng mga ganun mga ka-MSME, we can proceed now to BIR. Pag complete ng ating SEC documents, we can now proceed sa BIR. So punta na po tayo sa BIR and let's just ask the BIR personnel kung paano ba mag-upgrade from sole proprietor to one-person corporation. Normally, what they are going to do, they are going to check all the transaction, lahat po ng inyong na-file during your sole proprietorship. Baka meron po kayong hindi nabayaran, meron kayong hindi na-file. Kapag ganun mga ka-MSME na meron, kailangan nyo po muna siya i-settle before you can proceed. And also, you need to bring your DTI as well sa BIR, patunay na mag-upgrade talaga kayo from your single proprietor to one-person corporation. And kailangan din na kayong bumili ng bagong book of accounts kasi hindi na po natin pwedeng gamitin yung lumang book of accounts ng sole proprietorship. And kasama din po dyan yung ating mga resibo. You need to bring the unused and used receipts ng inyong sole proprietor kay BIR kasi sila na po bahala magpulit dyan dahil hindi na rin po yung pwede gamitin. Kaya kailangan po ninyo magpa-print ng bagong resibo po. So, yan po yan. So, after natin kay BIR, mga ka-MSME, This after po kay BIR, pwede na po tayo mag-proceed kay Mayor's Permit. You also need to bring the DTI, the new BIR, the old BIR, and the SEC certificate, and advise them that you are going to upgrade your sole proprietor to one-person corporation. Ganun din ang gagawin nila mga ka-MSME. They are going to check your file. Nung sole proprietor ka, baka meron kang hindi na-renew, hindi na bayaran, hindi na-accomplish, and kailangan nyo muna pong ayusin yon before po nila kayo papayagan na mag-upgrade. And by also mga ka-MSME, baka meron silang mga karagdagang documents na kailangan nyo ipasa compare nung nag-sole proprietor po kayo. So, kailangan nyo pong abangan yan. So, tapos na po tayo sa Mayor's Permit. After po natin sa Mayor's Permit, the next thing that we need to do is to close your DTI. Bakit kailangan pa i-close? Para hindi po tayo magkaroon ng future problem. But, if kung pa-expire na po yung DTI ninyo, maybe in 2 months time, in 1 month time, I think you don't need to close it anymore. Antayin nyo na po siyang ma-close. Pero kung ang DTI po ninyo ay <laughs> after a year pa mag-close or 2 years, kung ganyan pa katagal, it is much better to close it to prevent any problem in the future. So we are done upgrading your business from sole proprietor to one person corporation. So sinabi ko nga kanina, kailangan nyo din po i-update ang inyong legal documents, lahat-lahat ng legal documents na mabago po yung inyong company name. Just to summarize mga ka-MSME on how to upgrade your sole proprietor to one person corporation, una, SEC registration, BIR upgrade, Mayor's permit, then DTI closure. So yan po yung apat na pinaka-basic steps pa na gagawin po ninyo para po ma-upgrade po inyong sole proprietor to one person corporation. Good luck mga ka-MSME! If you are going to ask about my comment about upgrading your business from sole proprietor to one person corporation, I will do this mga ka-MSME kapag growing na po yung business ko. Kapag nag-uumpisa na po mag-grow yung business ko as a sole proprietorship, I will really consider na mag-upgrade ako ng aking one person corporation. Kasi wala na po akong nakikitang hindi maganda kay one person corporation maliban lang sa madagdagdagan yung gastos mo, at the same time yung mga legal documents, but the other things, they are all positive. Kumbaga, it will be part of your growth, yung magiging dagdag gastos, yung new legal documents, part yan ng pag-grow natin o part yan ng pag-grow ng ating negosyo. Maliban dyan, wala na ako nakikita talaga na negative mga ka-MSME. Sa ano pa lang, yung limited liability pa lang na sinasabi natin, it is really perfect for mga single ownership na hindi maapektuhan ng ating personal asset. Yun pa lang, panalo-panalo na ang one-person corporation for me. And also, pwede mo na siyang ipamana kaagad sa mga anak mo, sa maging apo mo, or sa mga kapatid mo, or kung sino man, na hindi natin pwede gawin kay single proprietorship. Yung dalawa pa lang mga ka-MSME is already enough reason para mag-upgrade ako ng aking negosyo from a sole proprietor to one person corporation, lalong-lalo na if my business is growing and growing and growing. Okay? So, it is still up to you, mga ka-MSME. You still need to consider or weigh things kung ano ba ang dapat yung gawin. But for me, I will definitely go to upgrade my business if I have a single proprietor to one person corporation kasi wala akong nakikitang hindi maganda kay one person corporation. So, paano mga ka-MSME? Maraming maraming salamat sa pagtapos po ng video na ito at maraming maraming salamat po sa mga new subscribers. Nasa 4,700 na po tayo at 300 na lang po ang kulang para mabuo po natin ang 5,000 milestone. And I'm really hoping and pray, mga ka-MSME, before the end of the year, makuha natin yung 5,000 subscriber milestone na yan. Kahit paunti-unti lang, at least ma-okay yung ating subscriber pataas na pataas. And hindi ko na po tatagal, mga ka-MSME, kailangan nyo na pag-isipan kung kailangan nyo ba talaga mag-upgrade ng inyong sole proprietor to one person corporation. So, iwan ko na yan, pag-iisip nyo na yan. If you have any questions, mga ka-MSME, about this topic, nilagay ko po sa description yung aking mga social media accounts. So, doon nyo lang po ako i-reach out para doon po tayo mag-usap. And again, this is the Goody Addy, your MSME advocate, and this is your guide in business. Ciao!